Natagpuang wala ng buhay ang dalawang mag-live-in partner at kapwa senior citizen sa loob ng kanilang bahay sa bayan ng Sual. Ayon sa naging panayam kay Police Major J. Bram D.S. Casiano, ang siya namang officer in charge ng Sual Municipal Police Station, na nakatira ang mag-live-in partner sa bulubunduking bahagi ng Barangay Baybay Norte sa nasabing bayan, kung saan itago na lamang sa pangalan ng dalawang biktima na sina Maria, isang senior citizen, mayroong karamdaman sa pag-iisip, habang si Juan ay isang senior citizen at 20 taon nang paralisado, na kapwa nakatira sa nabanggit na lugar. Dahil sa kanilang karamdaman, kada linggo ay nahatiran na lamang ng pagkain ang dalawa mula sa barangay officials. Ngunit nang mapansin na lamang ng mga ito na hindi na humihingi ng pagkain ang dalawa, ay doon na napagdesisyonan na bisitahin ang tahanan ng mga biktima, kung saan natagpuang wala ng buhay ang katawan ng mga ito at malapit nang maagnas.
March 8 po ay itinawag po ito na barangay captain ng naturang barangay kung saan sila natagpuan dito po sa Barangay Baybay Norte sa bayan po ng Sual, ay natagpuan daw po itong dalawang ating senior citizen na mag-live-in na wala na pong buhay sa kanilang tahanan. At nang pinuntahan po ng ating mga investigador ng istasyon na ito, ang report ay natagpuan na po na wala na pong buhay at medyo nasa state na po ng rigor mortis or yung pagka-decay itong bangkay po ng dalawang mag-live-in partner. Actually, ongoing pa lang po yung kanilang autopsy. Pero base po sa mga salaysay ng mga barangay officials na sila po yung nakatagpo doon po sa bangkay ng dalawa, ay ang cause po nito ay natural death dahil ito daw pong mag-live-in partner na ito ay nasa mountainous area po kasi at linggo-linggo pong humihingi ito ng pagkain doon po sa ating mga barangay official. Kaya nga po nang makalipas ang isang linggo na hindi po sila nakahingi ng pagkain ay nagtaka po itong mga barangay officials na nagresulta po sa pagbisita nila sa tahanan nitong pong dalawa. Dahil yung isa pong biktima natin ay paralisado, hindi na makagalaw, for 20 years na po siyang paralyzed, at yung isa naman po ay nagsasuffer sa mental illness. Kaya nagdesisyon po sila na puntahan ito sa kanilang bahay at doon nga po ay natagpuan na nilang wala ng buhay yung dalawa. Mainam po siguro na hindi na natin pangalanan.
Opo.
Basta po sila ay mga senior citizen sa Barangay Baybay Norte. Hindi natin po matukoy, ano, kaya nga po hinihintay po natin yung kanilang autopsy report. Pero 7 days, sakto daw pong isang linggo magmula nung hindi sila nakahingi ng pagkain doon sa mga barangay officials natin.
Opo.
Kaya yun po yung nag-prompt doon sa mga barangay officials na bisitahin sila sa kanilang bahay. At doon naman po sa sinabi ko kanina, may kalayuan po ito dahil nandito po sila sa may mountainous area ng Barangay Baybay Norte. Opo, sila din po ang nag-confirm na kamag-anak nila ang mga ito. Sinabi din po nila sa atin na talaga nga pong may sakit at wala po silang kakayanan na maghanap buhay. Kaya hinahayaan lang din po nila na makahingi ng konting pagkain sa mga barangay official, yung mga live-in partner po na senior citizen natin. Nandito po sila sa may Tandok Funeral Homes dito po sa may Sual.
Para sa programang Bombo Hanay Udugto, Patrol numero 1, Bombo Ira Chicano, nag-uulat. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!